Sabi Sakit, bring him home! Bring him home! Bring him home! We will be praying the whole afternoon hantod magabi because there is no power that is greater than the power of God. Tama ba? Powerful atong mga kalaban, powerful na sila tanan, pero walay mas powerful kay Lord. Tama? So,
Okay, naanat ta diri sa Davao Rizal Park. Ngita tag parkingan diri. Kanag tao eh. Okay, nandito na tayo sa likod ng City Hall, ano? Medyo marami-rami na yung tao dito. O, napapansin natin medyo matraffic na. At saka maraming tao sa unahan. Siguro dito na nag-uumpisa yung pila na namimigay ng uh, lechon baka. So, ang dami ng tao kasi may pila talaga yan dahil para uh, maganda ang pamimigay. So dito sa amin, ganito yan. Organized talaga yung pagkakapila dyan. Kailangan walang tulakan, smooth yung pila para iwas gulo. Mga D D S supporter. Hmm. No. Pila. Pila na.
Pila sa lechon baka siguro.
Pila siguro ng lechon baka. Oo. Nasa ta parking ani? Oh, dire ta parking. Ngita ta parkingan dia. Oh, naa pa diyo.
Panay nagakon sa likod ha.
Oh. Naa pa dia oh. Asa man na? Pila po dire. Oh. Di ra ta parking na ro. Ha? Pwede dito no? Pwede man lusot dia oh. Anong ipangkuan?
Taas yung pilahan or ba? Tuyok ta ni. Okay, dalawang pila na yung dinaanan natin. Yung isa nandun sa likod ng uh, City Hall. Yung isa naman nandito sa gilid ng Rizal Park. Oh. So, mahaba-haba talaga ang pila. Ang pila na dito.
Oh, tubig, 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 tubig.
Oh. So, nga nakataas ang pila.
Oh, daraw, tubig.
So, tinuod yun no, one hundred ka.
Tubig mo, tubig.
Litson na baka. So,
Tubig. Oh, daraw, tubig. Dikit ka kaon, hindi mo pila. Tubig ko, tubig.
Sabi Shaggy, bring him home! Bring him home! Bring him home! We will be praying the whole afternoon hantod magabi because there is no power that is greater than the power of God. Tama ba? Powerful ang mga kalaban, powerful na sila tanan, pero walay mas powerful kay Lord. Tama? So,
Ang atong Ginoong Hesus kanimo ug sa langit Dios nga atong giampo, Amahan sa langit. Sa akong gihangyo ang tanan sa pagtukod sa atong mga ulo, ampo ta sa pagpasalamat. Labing gamhanan ug halangdon dalaygon namong Amahan. Magbubuhat ka sa tanang butang, ang among Ginoong Kristo. Niining takna, Amahan, sa kahaponon kami nagpaubos sa among kaugalingon ug among ipataas ang imong gamhanan pangalan. Usa ka higayon nga kami nagpasalamat kanimo. Mayor sa Dakbayan sa Davao, former President Rodrigo Roa Duterte, nga karon naa sa The Hague, Netherlands, nakahiagom og pagdaogdaog ug walay hustisya bisan sa iyang pagkamaayo nga iyang gihimo dili lamang sa syudad sa Davao kundi sa tibuok Pilipinas. Kami nag-ampo da kanimo nga hatagan padayon ka magahatag kaniya og kompletong proteksyon sa iyang pagbiyahe sa Pilipinas, sa iyang pag-implementar sa iyang mga proyekto o plano sa among nasod, ug sa iyang pagbiyahe sa tibuok kalibutan sa paghimamat sa mga Pilipino abroad. Among giampo og kini kami nangaliupo nga walay daw tang tao daw tang espiritu nga makaduol o makasama kaniya. Among kining gihinginlan pinaagi sa imong gamhanang pangalan ni Kristo. Hallelujah. Nga gamhanan nga nakasentro sa pagkamakadiyos, makatarunganon, hustisya ug pagkakalambuan sa among nasod.
parang buhaya oh. Buhaya na oh.
Sa matag hagit nga among giatubang, ikaw ang among kusog.
Buhaya nga cake.
Labaw sa tanan panalangini.
So ito na mga kababayan, ano. So umpisahan nang namimigay ng lechon baka. So binuksan na yung pila kasi mahaba-haba rin yung pila nito. Ito yung nasa pila na nasa likod ng uh, City Hall. Tapos dito sa kabila, ito naman pila nito galing sa Rizal Park. So may pinamimigay na mga white t-shirt din at saka tubig. Package na yon kasama pati yung uh, nakapack na lechon baka. Tuloy-tuloy yan kasi maraming mga tao nakapila. Tatlong pilahan yan. Ito yung pangalawang pila na naituro natin. Sumabahaba rin ito. Tapos doon sa kabila, ito naman yung pila sa number one. Oh. Bali tatlo kasi ang pila na ito. Ito yung number one na naituro din natin kanina. Tapos itong number three, nandun sa Ponciano. Doon banda sa may uh, tent na yun. Kaya ito munang no, inuuna kasi mas marami dito sa number one at saka sa number two na pila. Ganyan ka ano sa amin dito, organize. Kabaliktaran naman yung nangyari doon sa Manila. Kung gaano kagulo doon, uh, ganito rin ka uh, peaceful dito sa amin. Ito talaga ang tunay na pre-rally for the Philippines. So, yan. May konting pakain, patubig, at saka dasal. Ito talaga ang tunay na pre-rally for the Philippines. Peaceful talaga. Talagang napaka-lupit, lalo na doon sa Mendiola. Talagang grabe ang ginagawa ng mga kabataan, ng mga Gen Z. So dito sa amin, peaceful naman talaga. Busog ka talaga sa rally dito sa amin. Yan. Oh, yun sa kabila, yun, nandun. Yan. Tuloy-tuloy lang yan, ano, sa sobrang dami ng mga tao, binibilisan nila. Oh, binibilisan kasi uh, para mabigyan lahat at saka hindi aabot na gabi talaga, ano. Bago mag alas sais ng hapon, mabigyan na lahat at makakain na lahat. Kasi hindi natin alam, baka biglang umulan, kaya binibilisan nila. Oh. Yan, tuloy-tuloy yan. Yung iba hindi na mabibigyan ng mga t-shirt kasi paubos na rin yung t-shirt. Sobrang dami ng tao. Ito naman yung pila number three. Tuloy-tuloy lang yung pasok nila. Yan. Oh. Marami-rami rin sila dyan. Tuloy-tuloy. Salitan lang ito, ano. Katapos ng number one, number two, tapos number three. Tuloy-tuloy yan. Oh. Dito sa kinatatayuan ko, pagbandang ano, bubuksan na rin ito. Pag patapos na, wala nang pila ron. Kasi ganoon naman talaga. Oh, pag wala nang pumipila, buksan na lahat ito. Oh, pinipipila lang nila para hindi mag-aagawan, hindi magsisiksikan yung mga tao. Saka maluwang doon, hindi nag-aagawan. Wala namang dapat pag-aagawan kasi sobrang dami. Organized lang talaga.
Eto na si Buhayang Cake. So, yan yung giant cake namin na buhaya. Sinap-chop na. Ginutay-gutay na. Ipamimigay na yan sa mga taong bayan. Oh. Yan. Chop-chopin dito na tayo makakabawi. Mm, chop-chopin natin itong buhayang to. Balang araw makukulong din ito. Grabing pahirap sa bayan yan. Bilyon-bilyon yung ninakaw nila. Balang araw makukulong din yan mga yan. Yan. Yung mga buhayang yan. Yan. Ito pa, yung isa oh. Sama talaga yung dalawa eh. Oh. Ilang taon na lang kayo. Oh, kukulong na rin kayo. So yan ano. Yan ang mga buayang ano rito. Kinakatay na lechong buhaya at saka cake buhaya. Ayan mga kababayan, ano, padilim na ng padilim. Oh, tuloy-tuloy pa rin yung dagsa ng mga tao sa sobrang dami. Oh, lalong-lalo na pag uh, ganitong oras sa uh, patapos ng trabaho. Tuloy na ang dito na tumutuloy, no, sa uh, Rizal Park. Oh, makikisali at magkakaisa sa sa Peace Rally. Dam, wala pa na morot ng one hundred ka baka ron. Ha? Unsa ni sulod na gawas mo ni dito?
Oh, dito ay.
Ni, dito ni gawas.
Kay napa may uban nagstay gud diha oh.
Pero kanang one hundred ka baka, wala pa mahurot. Daghang tao, no? Tubig. Grabe. Pero kanang buhaya, cake lang. Ano may isa diya, litson? Pero isa ra kabuk, no?